Hello mga kabayan! Kumusta kayo? So for today's tutorial, para po doon sa mga kukuha ng eTravel for Departure or kung kayo po palabas ng Pilipinas at kailangan nyo pong mag-register or kumuha ng e-travel. So dito po sa tutorial na ito, ituturo ko po sa inyo step by step kung paano nyo po or kung paano po kayo makakakuha ng e-travel. Okay? So madali lang naman po ito, i-follow nyo lang po itong gagawin ko mga kabayan. So ganito lang po ang gawin nyo para po makakuha kayo niyan. So bago po tayo kumuha mga kabayan, make sure lang po na mayroon na po tayong flight detail or ticket po. Kasi po kukuhain po natin dyan yung ating mga flight number and then yung ating mga airline. And then bago po tayo magrehistro mga kabayan, 72 hours po. Okay, under 72 hours. So ang iba nalilito po dyan, before 72 hours nagre-register, so hindi sila makapag-rehistro. Kailangan po, ibig sabihin po, under 72 hours, sa loob po ng 72 hours before ng flight natin, diyan po tayo magre-rehistro. Okay, pwede naman po tayong magrehistro sa airport, pero mas maganda po mag-rehistro na tayo advance para po pagdating natin sa airport, hindi na po tayo mahirapan or hindi na po tayo maabala pa. And then, dapat po, meron din po tayong valid email kasi po, kailangan po natin yan sa paggawa ng account. And then, dapat po, meron din pong number. Kung hindi po kayo marunong gumawa ng email or Gmail, meron po tayong mga tutorial dyan sa ating mga videos. Ngayon po, kung ayaw nyo po gumawa, pwede po kayong maggamit ng email ng inyong mga family or friends nyo. Yung kakilala nyo po, yung marireceive nyo yung OTP na isasend po sa inyo ni e-travel. Sa number po, pwede rin po kayong gamit ng ibang number, basta po valid na number ang gagamitin natin. So, pag okay na po, mag-proceed na po tayo. So, dito mga kabayan sa inyong mga cellphone, hanapin nyo lang po ang browser ng inyong mga cellphone. So, ang gagamitin ko pong browser dito ay Chrome browser. Pwede naman kayo magamit ng iba kung ano po yung mas gusto nyo. So, dito po, Chrome browser ang gagamitin ko. I-open lang natin. Pagdating po sa mga browser natin, i-search po natin ang website ng e-travel. Yan po ang search natin mga kabayan. Ayan. So, ngayon kung lumabas po ay unsafe, ang gawin nyo po, ilagyan nyo po ng HTTP dyan sa unahan and then idugtong nyo na po ito. And then i-okay nyo po. Ngayon, madadirect tayo dito sa website ng e-travel. So dito, paalala po mga kabayan, ang e-travel po ay free, okay? So wala pong bayad sa pagkuha niyan. And then, sa pagkuha ng e-travel, pwede rin po tayo gumamit ng application na egov.ph. Yan po. Pwede nyo pong i-download yan sa inyong mga App Store o inyong mga Google Play Store or anuman pong store ng inyong mga device. So dito po ang gagamitin ko ay Chrome browser. So pag nandito na po tayo, dito po tayo pupunta sa click here to sign in. And then, lalabas po ito kung meron na po tayo na-create ng account.
Ilagin po natin dito yung email and then password. So siyempre dahil wala pa naman po tayong account, so ito po ang i-click natin, create ang account. And then dito po ilalagay po natin yung email. So make sure lang po yung email mga kabayan ay marireceive po natin yung OTP na isisend ni eTravel ha, kasi may isisend po yan na OTP. Kaya dapat po valid and then active po yung email. So ilagay po natin dito and then i-click natin itong continue. And then magsisend po yan ng OTP sa email natin. So ilalagay po natin 6 digit po yan. I-open po natin yung ating mga email and then makikita po natin yung sinend doon na 6 digits. So mayroon pong time yan mga kabayan. So kung hindi nyo po ma-receive, i-resend nyo na lang po. So kung na-receive nyo naman po, ilagay nyo po dito yung 6 digit na sinend sa inyo. And then pag once po na nilagay nyo na, i-click nyo na po itong continue button. Tapos, mapupunta na po tayo dito sa pag-create ng password. So, pag nag-create po tayo ng password, 8 characters po. Dapat po may isang malaki or may isa pong maliit. Ayan. So, dapat po parehas po yan dyan. Same password po. I-confirm nyo po yan. Ang nakabox na yan, dapat parehas po ang nakalagay dyan. Ha? And then, i-click nyo na po itong continue. And then, lalabas na po ito. Ibig sabihin po nito, naka-registered na po yung ating email. Ito na po yung magiging account natin. So, pipill upan na lang po natin itong personal information natin. So dito po, kailangan po natin maglagay ng profile sa ating mga e-travel. So i-click lang po natin yan. And then, pwede po kayong gamit ng camera or kung meron na po kayong naka-picture dyan sa inyong mga file or folder po ng inyong mga device. So select nyo na lang po yung file na yan. And then, piliin nyo po yung picture na gusto nyo pong i-profile. So kailangan po yan mga kabayan ha. And then dito, Philippine passport holder or foreign passport holder. Kung kayo po foreign passport holder, halimbawa nasa ibang bansa po kayo, meron po kayong dual citizen po kayo. So dito po kayo sa foreign passport holder. Kung Philippine passport holder lang po kayo, dito po kayo. And then dito po sa first name, ayan, ilagay po natin dito yung ating mga pangalan. Middle name optional, pero maganda pa rin mga kabayan, lagyan natin yan kasi pag once na nag-register na tayo doon o pag kumuha na tayo ng e-travel, kailangan po yung name na yan. So middle name optional, last name optional, pero maganda lagyan po natin. Suffix, optional naman po. Ito yung kung meron tayong mga senior or junior, the third, mga ganon. Sa sex po, dito po kung ano pong kasarian natin. And then, birth date po, ilagay po natin dito yung ating mga birthday. Ayan, month, day, year. So, click lang po natin yan and then ilagay po natin yung day. And then, mobile number po. So, halimbawa po mga kabayan, gagamit kayo ng mobile number ng ibang bansa. So, click nyo na lang po yung bandila natin and then piliin nyo po yung kung ano po ang country code ng bansang number na gagamitin nyo po. Ayan, search nyo na lang po yan dyan. So, siyempre, dahil Philippine number, so kailangan po natin dito ilagay yung ating number. Ayan, idugtong nyo na lang po yan dyan yung 9 and then continuous nyo na lang po.
Citizenship, kung tayo po ba ay Pilipino, siyempre Pilipino po tayo. Kung ibang lahi po, ilagay nyo na lang po dyan. Country of birth, ayan, kung saan po tayo pinanganak. So siyempre pinanganak ako sa Pilipinas, ayan. Kung ibang bansa po kayo pinanganak, dapat po ilagay po natin yan dyan kasi makikita po yan sa passport. And then passport number, so tingnan po natin sa passport natin kung ano po yung passport number natin, ilagay po natin yan dyan. Passport issue country, ayan, kung saan po in-issue yung inyong mga passport, halimbawa po in-issue po yan sa ibang bansa, ilagay po natin yan dyan. And then, passport issue date, kung kailan po in-issue sa atin. So makikita po natin lahat ng mga information na to ay nasa passport po yan. Occupation, kung ano po yung trabaho natin or magiging trabaho po natin sa ibang bansa. So makikita naman natin sa contract yan or kung ano man po yung magiging trabaho natin. Kung halimbawa hindi po kayo OFW, so kung ano po yung trabaho nyo, ilagay nyo po dito. I-click nyo po yan dyan, ayan. So ayan po, pagpiliin nyo na lang po dyan mga kabayan kung ano po yung trabaho nyo or na trabaho nyo ngayon. Halimbawa worker, laborer, ganyan. Ayan. Pag okay na po yung mga information dito mga kabayan, okay na ba? Okay na po, nilagay nyo na po dito. Na make sure lang po na authentic ha. And then, i-click nyo na po itong next button. And then, mapupunta po tayo dito sa permanent country of residence. So, ilalagay po natin dito yung ating permanent address. Pwede po kayo maglagay ng address ng ibang bansa. Halimbawa, pagtatrabaho nyo po, or pwede din po kayo maglagay ng address dito sa Pilipinas nyo. So, ilagay po natin yung country dyan. So, pag once po nalalagay natin yung country, nalalabas na po dyan yung iba pong option pa. So, fill upan nyo po yan mga kabayan lahat. Okay? Pag okay na po, i-click nyo na po itong next button. Tapos, mapupunta na tayo dito sa summary ng ating personal information. So, i-double check po natin ito mga kabayan. Make sure lang po na tama. Kung may mali po, i-click nyo itong previous and then edit nyo na lang po. Kung okay naman po, i-click nyo na po itong submit button. And then, mapupunta na po tayo dito sa homepage ng e-travel natin. So, dito po sa homepage ng e-travel natin, may announcement po yan. Ito po yung sinasabi ko. So, kailangan po natin mag-register 72 hours, under 72 hours ha. And then dito po sa travel registration, so mamimili na po natin dito. So, paalala po, pwede po natin ikuha ng e-travel yung ating family member. Kung may family member po tayong kasama, so hindi na po na nila kailangan pang kumuha ng account. So, ang gawin mo po, ikuha mo na lang po. Kahit isa lang po sa inyo ang gumawa ng account, and then ikuha mo po ng e-travel. And then dito po, kung kayo po ay seafarer or air, sasakay po, bawa po sa aeroplano, siyempre air po kayo. Kung barko po, sasakyan nyo mula dito sa Pilipinas, sea po ang piliin nyo. And then dito po, kung arrival po ang kukuhain nyo, dyan po. So meron po tayong tutorial niyan para sa arrival, pauwi ng Pilipinas. So siyempre dahil departure po ang kukuhain natin, paalis ng Pilipinas, ito po ang pipiliin natin. Ayan, departure, leaving the Philippines. I-click natin yan. And then, pag na-click na po natin yan mga kabayan, i-click na po natin itong continue button.
And then, mapupunta po tayo dito sa travel detail. So, dito po sa travel detail, may mga pipilapan po tayo dito, especially dito sa ticket po natin, mostly information dito nasa ticket po natin yan. So, una po ang purpose of travel. Ano po ba ang purpose na pag-travel natin? I-click natin yan. So, may meron po ditong mga pagpipilian. And then, dito po, travel type. Ayan, kung ano po kayo, aircraft passenger or flight crew. So, dito po ako sa aircraft passenger kasi pasahero po tayo. Flight information, ano pong airline ang sasakyan natin. And then, ano pong flight number. Ilagay nyo po dyan kung anong flight number ang sasakyan nyo. Nasa ticket nyo po yan. Airport of origin, saan po kayo magmumula, i-click nyo po yan. So, halimbawa po, magmumula po kayo sa Bohol Airport. So, ilagay nyo po yan dyan. So, kung magmumula po ako sa NAIA, ayan, Terminal 1. And then, date of departure, kung anong petsa po yung departure natin, i-click natin yan. So, halimbawa po ngayon ay May 29, ang departure ko po ay 31. Ayan, click natin yan. Kung kayo po may transit, connecting flight, halimbawa po mag-kukonect po kayo, bawa kung ang destination nyo po ay Saudi, and then mag-kukonecting flight po kayo sa Bahrain. So, i-click nyo po itong with transit. Ayan. And then, ilagay po natin dito yung country of transit. I-click natin yan. Halimbawa, Bahrain. Yan po. And then, airport of transit. Kung ano pong airport yung pagtatransit na natin. So, makikita natin yan sa ating mga ticket. Date of transit. So, ilagay nyo po yan dyan. Lahat po dito mga kabayan, makikita nyo yan sa ticket. Okay? Make sure po na tama ang ilalagay po natin dyan. Ayan. Date of transit. I-click na lang po natin yan. And then, lalabas po yan. Then, destination po. Ito na po yung ating pupuntahan. Ano po yung pagpupunta natin? Ano po, Saudi po. Ayan, Saudi. Saudi Arabia. Ayan. Airport of destination, ang pupuntahan na natin, halimbawa sa King Abdulaziz. And then, date of arrival, anong pong petsa tayo mag-arrive doon sa airport na to, ilagay po natin yan. And then, destination address, so ilagay po natin dito destination. Bawa po, sa Jeddah kayo, ilagay nyo po dyan dito yung address na, or address po ng company nyo, or pagpupunta nyo po sa bansang kung saan po kayo mapupunta. Okay? So, pag okay na po, nalagay nyo na po yung mga information dito, make sure lang po na tama. And then, i-click nyo na po itong next button. Tapos, mapupunta tayo dito sa currency declaration reminder. So, kung mayroon po tayong dalang mga pera dyan, kailangan po natin yan i-declare mga kabayan. Halimbawa po dito, lampas 50,000, kailangan po natin yan i-declare. Kung mayroon kayong 10,000 US dollar, kailangan po natin yan i-declare mga kabayan. So, basahin nyo na lang po yan mga kabayan. So, medyo mahaba yan. So, pag naintindihan nyo na po, halimbawa po mayroon po kayong i-declare, i-click nyo po itong yes. Yan.
And then dito, sagutan nyo po itong Custom General Declaration. Ayan po, mga yan. So, kung mayroon po kayong mga ganyan, kailangan nyo pong i-yes. Kung wala naman po, wag nyo na pong sagutan ng mga yan or wag nyo na pong i-click yan. Ayan po mga yan. Pag okay na po, i-click nyo na po itong next button. So, syempre, dahil wala naman po akong i-declare, dahil piso lang po ang dala ko. So, dito, no, no button ako. And then, mapupunta tayo dito sa declaration signature. So, magsasign po tayo dito. Gamitin po natin yung ating mga daliri. Imagine na lang po natin na ballpen po yan. So, halimbawa ganito, ganyan. Ayan, ganyan signature ko. Then, pag okay na po, i-click nyo na po itong next. Tapos, mapupunta na tayo dito sa personal information summary. So, scroll up lang po natin. I-double check po natin yung mga information na andito. Make sure lang po na tama. Kung okay naman po, tama naman po, i-click na po natin itong submit button. Then, congratulations. And then, madadirect po yan. Mapupunta na po tayo dito. Lalabas na po ito. So, ang makikita po natin dito, ayan QR code, and then yung mga information. Dito mga kabayan, pwede po natin itong screenshot. Pero sabi ng bagong update ni eTravel, so hindi na po natin kailangan ng screenshot nito or papel. Kasi po, pag once po na in-scan yung ating mga passport sa immigration, automatic po lalabas yung information na to na e-travel sa ating mga passport. So, mas maganda pa rin, screenshot natin para po for sure, kung sakaling magkaroon man ng glitch or magkaroon man ng error, so meron tayong ipapakita sa immigration na meron po tayong e-travel. Okay?